Ito po nga kanyang bahay, oh. Pinangakuan ko siya na bibigyan ko siya ng konting ano, pagkain kasi nakita ko kanyang pag. Ayan po, paakyat tayo ng bundok. Dito po ang daan. Nandito po tayo sa ibabaw ng Smoky Mountain. Dati po to tambakan ng mga basura. So nandito tayo para mag-ikot-ikot. May mga bahay, no? Hello po, welcome po kayo sa aking YouTube channel. Dati po ito pong nakikita nyo, puro alaman po nakikita nyo. Mga tanim na sa kamote at iba't ibang klaseng gulay po ni tinatanim po nila rito. Dati po itong tambakan ng basura, dati po itong Smoky Mountain, at ngayon po ay parang mala bundok ang dating dito, at ang mga nakatira po rito pinagtataniman nila ng gulay para naman po mapakinabangan ng mga lupa rito. <laughs> Nandito po tayo sa ibabaw ng Smoky Mountain at ito po na nasa loob tayo ng taniman ni Kuya. Ayan po si Kuya na naglilinis po siya ng kanyang mga pananim. Kuya, po, ano po ba yung mga tanim niyo po rito?
Ano, patola, kalabasa, gabi, malunggay, saka itong tanglad.
Tanglad. Ay, may tanglad ka.
Ayan, oh.
Eh, dapat pala sa'yo ako bumibili kaysa sa Divisoria.
Mm.
Masarap yan inaalo sa mga ano, manok at saka pastil yan.
Talaga
Mayroon pala rito. Pero dati po kasi nakakabili po ako rito ng mga gulay. Ay, kayo po binebenta nyo ba?
Mm. Ibenta ko yung mga konti-konti, konti-konti lang yung may mamaakyat dito.
Mga sa Divisoria. Ah, so ibig sabihin may umaakyat po ba ritong may umaakyat dito na bumibili o kayo na mismong tumatambak doon?
May maakyat dito. Kunti lang naman kasi ito. Andiyan lang ito, kamote. Itong saluyot to, na tangay-tangay niya ng bagyo.
Ito sa Leo. So nung kasagsagan ng Kristine Bagyo, di po kayo natakot. Ayan po yung kanyang bayo. Ang cute kasi isa po yan sa mga dating ginagawa ko, pangarap ko.
Hmm.
Kasi dati mahilig ako magbahay-bahayan sa ibabaw ng puno. Kaya yan, itong trip-trip ko eh.
Nasa gitna ng atis yan at bayabas lang.
Oo nga, pero yun na nga, di kayo ano no, tinangay.
Hindi naman.
Ayun. Eh sir, pasensya na. Paano yung gastos nyo po?
Wala, yung kung mga nakikita ko dito sa ano, may bumibili saka pag, o pag may nagpapagupit, nagugupit kasi ako.
May bumibili. Asan po ang parlor nyo?
Dahil sa Las Piñas ako.
Ngayon, dito?
Wala, basta dito lang ang gamit ko.
Dito na lang.
Mm.
Pero sa totoo lang, dito sa Manila, o lalong ganito, napaka-fresh no, no? Yung alam mo ba yung wala kang iniisip, no? At wala kang problema.
Mm.
Andito lang kasi sa Manila, ang problema lang natin pangkain, di ba?
Oo, pangkain lang talaga ang problema.
Gastos. Kasi ako rin po, probinsya rin ako.
Yung bahay din yan, ang malaking problema, may mag-upa ka.
Di ba si? Oo, umuupa. Kasi doon napupunta lahat eh, di ba?
Oo.
O buti na lang mayroon tayo natatambakan dito na pwede silungan, di ba? Yun ang kagandahan po rito, no?
Sa tagal nyo po rito, hindi man lang kayo natatakot or ano, yung pangamba sa buhay na baka may manggulo kasi alam nyo.
Ay, hindi naman. Oh, bakod na bakod yung bakod ko.
Hindi, mga adik, hindi mo natin masabi.
Kilala ko yung mga nag...
Ah, so lahat ng tao rito kilalang kilala mo?
Siya. Saka kilala ko, kilala yung kuya ko.
Ah, so hindi kayo nagkatalo-talo rito.
Hindi ako
Yun ang maganda, di ba? Lalo ng ano. Oh, kaya ito po ang kanyang bahay, oh.
Saka,
Ah, ano tawag dito? Parang bahay-bahayan lang at alam mo, proud po ako sa mga ganitong bahay dahil sa totoo lang kahit ganito bahay po ay sa totoo lang kahit ganitong bahay po ay alam niyo po ba, wala kang iniisip o wala kang problema.
Oo, wala kang katakutan.
Iniisip mo lang yung paano makasurvive o ang gastos pang araw-araw. Yun na. Sana po alagaan niyo naman kuya yung sarili niyo. Siyempre, ang kalusugan natin, di ba?
Mm, nga.
Mahirap. 60, anong edad niyo po, sir?
67 na ako.
67. Tingnan niyo, napakalakas, oh, napakalakas ni tatay.
1957 ako.
Ayun na po. Pasukan ko lang ha.
Pasok, pumasok ka lang yan.
Ay, Miming.
Magulo pa nga yan dyan eh.
Okay lang yon. Nakakamiss yung... Ay, may kulambo pala kayo.
Oo.
Okay yan. Dagdagan na. Nagluluto po ba kayo?
Oo, nagluto nga ako eh, nagsaing.
Ay, nagluluto ka? Mm. Miming. Psst, psst, psst. Ayan po, pasok tayo.
Yan, umikot ka dyan.
Ay, wow. Ay, ito po, nagluluto po siya dito at gumagamit ng mga gatong. Ayan ang mga nyog. Ano to? Hindi ko alam ano to. Ah, kanin lang, wala kang ulam?
Walang ilaw.
Wala kang ulam?
Wala pa.
Ay, ngayon may ulam ka na dahil may sardinas ka na at Lucky Me.
Wala.
Mayroon, bibigyan kita. Nangangalakal po kayo?
Oo. Kasi may basurahan dyan, no? Pag na, ano, naigib ako doon sa may swimming pool doon, ba, sa baba pa.
Ito lang. Ano, tanong ko lang po, di po kayo natatakot sa mga naliligaw na ahas?
Walang ahas dito.
Talaga?
Kasi ano ito, may mainit ang ilalim. Minsan, pag tag-init ka, namamatay lahat ang tanim dito. Makita mo lang, bigla na naman nag-aapoy dyan sa lupa.
Ah, ganun?
Namamatay lahat ang tanim dito pag tag-init.
Ayun.
Kaya lang siya, magtatanim ka ulit pag padating ng nag-ulan-ulan na. Yan. Itong mga atis na to, wala nang dahon to eh.
Tagpi-tagpi kanyang bubong.
Oo, tagpi-tagpi lang yan.
At pag umulan na malakas, sigurado maano yan, no? Ah, tumatagos.
Magalaw.
Tumatagos po ba?
May tumutulog dyan, eh. Dito lang hindi. Itong lugar na ito.
Hindi.
Ito yung bahay niya. Pagod, hiningal ako. Ah, tay. Tatay. Saan ka na?
Ah.
Ah, <laughs> yung pinangako ko sa iyo.
Ayan ka na pala.
Ah, di ba? Upo ka muna.
Salamat.
<sighs> Di ba?
Buka dito.
Ah, ito po kanyang bahay, oh. Ah, pinangakuan ko siya na bibigyan ko siya ng konting ano pagkain kasi nakita ko kanyang pagkain kanina, kanin lang. Eh kahit papaano makatulong tayo para ito tayo, kaya ko to binibidyo, baka may konting tumulong, di ba? Ayun, tapos mapunta pa sa iyo. So yung ito po kasi napapansin niyo po, kulang-kulang kanyang mga bubong. So may dala po tayong trapal dito at kahit papaano makatulong.
Salamat.
Oo. Kasi <laughs> yan, kulang pa yan.
Pag,
Tapos sapin mo sa higaan dito nababasa.
oo nga po ba.
Buklatin mo lang yan, malaki yan.
Salamat po.
Oo. At pasensya ka na po sa <laughs> 2 kilong bigas.
Salamat, salamat.
Oo. <laughs> At ito, halo-halo po na to. Mga Lucky Me, Canton, lata. Yan, tatlong lata. Tapos iba't ibang klaseng mga biskwit. At sana naman eh, makatulong sa'yo. Pasensya ka muna ngayon dahil pag tayo na blessing, mas <laughs> higitan pa natin to, ah.
Maraming salamat. Mm. Oo.
Eh, yan lang sa ngayon ang kaya natin.
Salamat po. Mm.
<laughs> Oo, at sana kaya kahit papaano ay makatulong sa'yo. <laughs> Tama. Eh, matanong ko lang po, paano po ba yung paligo natin pa tsaka pa CR? Paano po ba yun?
Yung ligo na naliligo ko diyan, nag-iigib ako doon sa may swimming pool.
Nag-iigib? Magkano isang galon? Ah, galon o timba?
Yung sa isang timba, sa is.
Magkano? Sais, grabe no?
Naman, wala na ang tubig. Ang iniinom ko nga dito, galing lang sa gripo.
Grabe. Tapos yung dumi?
Ay, naghukay, nagbubutas ako ng lupa, tapos bago, tatakpan ko rin. Kasi hindi na ako nagsisiyar sa pamangkin ko kay mga aso, mga suplado nagagalit.
Hmm, malayo. Hmm. Ah, ayan po yung mga tanim ni tatay. Ah, nakakalungkot ayon sa po sa kanyang kwento. Ah, nagtatanim yung tao tapos ninanakaw po. Ah, yun na nga nakakataano doon, no, nakakalungkot no. Yung kahit gaano kasipag yung tao, tanim na tanim, kung nanakawin din pala, nakakalungkot no.
Kaya may mga halaman ako, pag may nagpupunta, manghingi, binibigyan ko, iba binibili.
Oo nga eh. Eh dagdag kita na po sana kaso ninanakawan ka na lang eh.
Oo.
Sayang. Ah, hello po, ayun po, pauwi na po ako at babalik-balik ang lugar na to dahil marami pa po tayong pwede matulungan at yung nga lang sa ngayon, kaunti lang ating pwede tulungan <laughs> dahil wala akong sapat na budget o pwede itulong natin sa mga kababayan natin mahirap. So ngayon, sana po suportahan nyo ang aking YouTube channel. Please subscribe and click the button para ma-notify po kayo sa next video natin.